Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, ito talaga ang problema ng mag-iitik, yung walang tubig, lalo na kapag walang ulan. So lahat ng mag-iitik, ito talaga ang problema dahil uh, malaking epekto ito sa pag-alaga natin ng mga itik. Ito po'y sanhi sa pagbaba ng kanilang mga itlog. Dahil kung mag water pump tayo ay limitado lang po yung galaw nila. Hindi kagaya sa tubig ng niya or tubig ng ulan na malawak ang kanilang galawan at malayo ang kanilang pupuntahan sa paggala. So ito na mga kaduckers, ipalabas na natin yung ating mga alagang itik. Pinakain ko sila ng konting feeds para hindi mag-wild. So ganyan ang mga teknik mga kaduckers kapag walang tubig. Ah, bigyan sila ng konting feeds para hindi sila mag-wild. At saka papuntahin sila doon sa may tubigan. So yan sila mga kaduckers, papunta yan sila doon sa ating water pump. So alam na nila ang kanilang pupuntahan dyan. So ganyan talaga ang mga alagang itik natin. Kung alam na nila ang kanilang pupuntahan, hindi ka na masyadong uh, mahirapan. So tingnan ninyo ang mga area mga kaduckers. Malawak pero walang tubig. So ganyan talaga ang gusto ng itik, uh, malawak na pagkainan at mayroong tubig. Aanhin naman natin yung malawak ang kanilang pagkainan na wala namang tubig. So hindi pwede yung puro lang man tubig, walang makain. So kailangan sa pag-alaga ng itik ay balance talaga mga kaduckers. So sa ganitong sitwasyon mga kaduckers, kailangan tayong bumunot ng pira sa ating bulsa para ialalay natin sa mga alaga natin para hindi sila pumayat. So ganyan lang ang mga teknik.
sa paghihintay ng ulan at tubig. Pagdating ng ulan, malawak na ang kanilang pagkainan, hindi na po tayo gagastos dyan. So mabawi din natin yun. So ganyan lang mga kaduckers ang diskarte para pagdating ng ulan, yung alagang itik natin ay mataba. So babalik yan sila sa pagbuelo ng kanilang mga itlog. Pero huwag niyong kalimutan, lagyan ng feeds sa tuwing hapon. Tunawin niyo sa tubig para palagi silang may tibudbod. Ah, shout out dyan kay Busing no sa Santa Josefa. Yung gustong mag-alaga ng itik. So pwede kitang ma-personal sir dahil malapit lang tayo dyan. So lilipat din ako dyan sa Santa Josefa. So huwag kang mag-alala, basta dyan lang ako. Punta ka lang sa akin para magtanong ka kung anong diskarte. Ibigay ko sa iyo yung personal na pag-alaga ng itik. Mas maganda yan sir kasi may area ka. So medyo malayo tayo dyan sa mga taong hindi marunong tumingin. Ah, ganito lang kasi yung mga ugali ng Pilipino. Madaling mainggit. So yun ang mga hose ng water pump natin mga kaduckers. Diyan maliligo yung ating alagang itik. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Uh, thank you very much. Thank you for watching.